Sinabi ni dating House Speaker at ngayon ay representante ng Davao del Norte First District na si Pantaleon Bebot Alvarez na sinuspinde ng Malacañang si Governor Edwin Jubahib pagkatapos tumanggi ng gobernador sa hiling na huwag na ituloy ang anti-charter change rally sa probinsya na nakaschedule sa darating na linggo, Abril fourteen, twenty twenty-four. Ang paratang ay binitawan ni Representante Alvarez sa isang press conference sa Davao City halos hating gabi ng Huwebes, Abril eleven, twenty twenty-four, na dinaluhan din ni dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Gusto lang nako ipahibalo sa inyo ha. Before the incident, no, kaganina, two emissaries were sent to talk to Governor Jubahib, asking him na, Gov, ayaw na ipadayon ng rally sa April fourteen diha sa Davao del Norte Sports Complex. Ang nagpadala sa emissaries, kini si Anton Lagdameo.
Hiniling di umano ni Special Assistant to the President na si Anton Lagdameo na kansilahin na ni Governor Jubahib ang April fourteen rally dahil mapapahiya si S A P Lagdameo na dating kongresista ng Davao del Norte, pati na rin sila Tagum City Mayor Ray Uy at ang kanyang anak na si Vice Governor De Carlo Uy kung matutuloy ang rally. Pinaratangan ni Congressman Alvarez na nakatanggap ang mga naturang politiko ng malaking halaga mula kay House Speaker Martin Romualdez at magiging kahihiyan kung itutuloy ang rally.
Dili daw ipadayon ang rally tungod kay maulawan daw siya, kay siya ang S A P, taga Davao del Norte, nang hambog siguro nga kaya niyang kontrolon ang Davao del Norte. Unya, maulawan po daw ang mayor sa Tagum City nga si Chong Uy ug ang vice governor nga anak kini si Oyo Uy. Kay dako na sila og kwarta nga nakuha kang Martin Romualdez. Ang tubag ni gobernador mao ni. Ingon siya, murag lisod na himuon. Siya, ako, si Governor rin pa niya, wala na akong pwedeng ipagmalaki sa buhay. Wala akong uh, mataas na edukasyon na pwedeng ipagmalaki. Wala rin ako sapat na yaman na pwede kong ipagmalaki. Sabi niya, dito man lang, pwede ko ipagmalaki na meron akong isang salita. Na, na, bigay ako ng commitment ko na mag-host ako ng rally dito sa Sports Complex ng Davao del Norte. At sabi niya, nag-commit ako ng one hundred thousand participants na rally dahil nga ang mga mayors ng Davao del Norte, kanya-kanya may commitment sila kung ilang dadalhin na participants. So nag-come up si Governor ng one hundred thousand. Ngayon, kala ni Governor tapos na yung usapan. Then the following day, meron na naman pumunta sa opisina niya. Ang sabi, Gob, pinapatawag ka ni Anton Lagdameo, nandito sa Tagum City, nandoon siya sa isang restaurant. Eh, ang sabi ni Governor, teka muna, nakita mo yung maraming tao na nag-aantay para makipag-usap sa akin. Sabi niya, bakit ko unahin si Anton Lagdameo? Eh, itong mga taong ito, may mga kailangan ito, may problema. So ang nangyari, hindi niya hinarap si Anton Lagdameo. Ngayon, nagalit si Anton Lagdameo kasi sabi niya, binabastos daw siya ni Governor Edwin Jubahib at hindi siya hinarap doon sa restaurant. Sinabi nila, okay di, kung hindi, hindi natin makumbinsi si Governor, hindi palitan na lang natin yung Governor, pwedeng suspended, di ba? Ginawa nila ngayon na paraan, kahit walang basihan, binigyan ng order of suspension si Governor Edwin Jubahib.
Isinilbi ang suspension order laban kay Governor Jubahib sa Kapitolyo ng Davao del Norte nung araw din yun ng Huwebes, Abril onse, at pagkatapos ay pinasumpa ng Department of Interior and Local Government si Vice Governor De Carlo Uy bilang acting governor. Ang sixty-day suspension order laban kay Governor Jubahib ay nag-uugat sa reklamong grave abuse of authority at oppression na isinampa sa Office of the President ni Provincial Board Member Orly Amit noong twenty twenty-two. Ngunit iginiit ni Jubahib na hindi siya binigyan ng pagkakataon na pabulaanan ng mga akusasyon ni Board Member Amit. Bigla na lang daw dumating ang suspension, ani niya.
Malinaw sa saligang batas yan, di ba? No person shall be deprived of life, liberty, or property without due process of law, nor shall any person be denied equal protection of the law. Ang linaw-linaw. So dito, yun ang nangyari kanina, dumating yung mga tiga D I L G, pinapareceive yung order, hindi sila pinapasok ng mga tao na nasa Capitol. Ang ginawa nila, nag-pinost nila yung order doon sa labas, sa gate. At pagkatapos, siguro in thirty minutes na umalis sila sa Kapitolyo, pinasumpa nila kaagad yung Vice Governor as acting governor. Ngayon, pagkatapos siya ng pasumpain, ang sabi ko kay Governor Jubahib, huwag kang umalis dyan sa opisina mo. Because you are the duly elected governor. Pinili ka ng taong ng taong tiga Davao del Norte. Sabi ko, illegal yung order na inisyu ni Bersamin. Unang-una, si Bersamin, appointed nga lang yan eh. Hindi nga elected official yan. Tapos tatanggalin niya yung tao, yung governor na inilagay ng mga tao ng Davao del Norte dyan sa Capitol. E anong karapatan niya para gawin yun? Para sa akin, sabi ko, yung order na yan, illegal yan. Kasi it violated the very principles of the Constitution, yung Bill of Rights. Illegal yan. At saka yung assumption of office as acting governor ni Oyo Uy, illegal din yan. Kasi andyan yung governor, buhay yan, sitting governor. Paano mo sasabihin na legal yung pag-a-appoint mo ng acting governor? Ang acting governor, pagka walang governor. E nandyan yung governor.
Ayon kay Congressman Alvarez na matalik na aliado ng gobernador, hindi bababa sa pwesto si Jubahib dahil di umano ay illegal ang suspension order.
Kaya nga sabi ko rin sa mga empleyado, kasi magkakaroon ng iskandalo ito. Dahil ang mangyayari dyan, sabihin nila, dalawang gobernador sa Davao del Norte. Merong totoong gobernador at merong fake na gobernador.
Samantala, inaasahang magbibigay ng tugon anumang oras ang Palasyo, ang D I L G at si S A P Lagdameo pagkatapos ng mga pahayag ni Congressman Alvarez ngayong gabi.